Ngayong araw nga ay wala muna tayong gala. Wala din muna tayong trabaho kasi natapos na rin natin yung project natin nung nakaraan. So sa madaling salita, today is our lazy day. Samahan niyo ako at mag-change oil tayo ng motor. It's been two months na rin kasi simula nung ulit tayong nag-change oil. Pero regularly, every two months talaga tayo nagpapalit ng langis. And every six months, nagpapalit tayo ng oil filter. So ngayong araw, may time tayo para mag-asikaso ng motor. Kaya samahan niyo ako kung paano natin gagawin. Disclaimer lang, hindi talaga ako mekaniko. Nagtitipid lang ako para makasave tayo ng pera. So sa halip kasi na ipagawa natin sa iba, eh tayo na lang mismo ang gumawa kasi kayang-kaya naman natin gawin. Ayan, at nilabas ko na nga ang aking motor. Ito nga pala ang aking motor, Suzuki Smash one fifteen. Actually, two thousand fifteen version pa siya. And magsasyam na taon na siya sa akin ngayon. So bago ang lahat, huwag kalimutan magsuot ng helmet para lang sa ating safety. And kung mapapansin nyo, balot na balot ako kasi isa rin ako sa mga takot mangitim. Kasi nga naman sa sobrang init ngayon, mabilad ka lang sa araw, eh mangingitim ka talaga. Kung mapapansin nyo, yung motor ko is disipa kasi nga lowbat ang kanyang battery. So yan talaga ang nagagawa ng sobrang pagtitipid. Bago tayo umalis, ayusin muna natin ang ating side mirror para maayos nating makikita kung may sasakyan tayong paparating mula sa likod. Ayan, at nandito na nga tayo sa daan. Papunta na nga tayo ng bayan para pumili ng langis at oil filter. So, napakaganda ng daan dito sa amin, di ba? Konti lang yung mga pumapasok na sasakyan dito. At kung mapapansin nyo, yung mga bahay, magkakalayo pa. Ganito talaga sa amin sa probinsya. Dumaan muna tayo dito sa isang gasolinahan kasi minsan dito ako bumibili ng langis na kailangan ko. So ang hinahanap ko nga palang brand ay Shell Advance. So agad ako nagtanong kay kuya kung mayroon silang stocks ng Shell Advance. So yun nga lang, sa, sa kasawiang palad, eh wala na daw silang stocks ng Shell Advance. Kaya nung sabihin ni kuya na wala silang stocks, eh agad naman akong umalis para pumunta ng bayan talaga at makabili ng Shell Advance. Ayun, mabilis lang naman yung naging biyahe ko papunta sa bayan at narating ko na agad ang tindahan ng mga motorcycle parts and accessories. At dito, alam ko may stock sila kuya dito na Shell Advance. Kaya agad akong pumasok sa loob at nagtanong kay kuya.
Ayun, mabilis na nga naging kwentuhan namin at na nakabili agad ako sa kanya ng hinahanap ko langis. And sa puntong ito, uuwi na sana ako pero naalala ko na kailangan ko na palang magpagupit. Kaya dadaan muna ako sa palengke ngayon doon sa may barbershop para magpagupit. Sana open sila kuya kasi last time na pumunta ako doon is sarado sila. Ah, kaya sa iba ako nakapagpagupit. Ayun, nandito na nga tayo. Malapit na tayo sa pwesto ni kuya. So, dahan-dahan ko pang tinitingnan kung open nga sila kuya ngayon. And, ayan, open nga sila kuya. So, yun nga lang sa puntong ito is maraming nakapilang nagpapagupit. So, kaya dahan-dahan akong tumabi at naghanap ako ng parking para makapila na rin ako ku-, kay kuya para makapagpagupit din. Ayan, habang naghihintay ng pila, emote-emote muna ako dito sa tabi hanggang sa tawagin na ako ni kuya. Maya-maya lang, ayun, tinawag na ako ni kuya. Kaunting kumustahan muna kami kasi nga matagal daw akong hindi nakapagpagupit sa kanya. Hanggang sa maya-maya, eto na. Tapos na, ang bilis lang, di ba? So, feeling ko bumata ako ng, ng ano, twenty years. So, thank you kay kuya. And eto na, biyahe na ulit tayo pa uwi. Napakainit nga talaga sa daan ngayon. Yung bang tipong pag wala kang suot na jacket eh talagang masusunog ka. Eto, nakarating na ako sa bahay. Agad ko na rin nilabas yung ating binili kaninang langis. At i-change oil natin to mamaya pagka medyo lumamig na yung ating makina kasi mahirap hawakan yung makina pagka mainit pa. So hihintayin natin siyang lumamig, sisimulan na natin yung ating pag-change oil. Eto na nga, nagsimula na ako mag-change oil. So bali, tinanggal ko na yung bolt sa ilalim. So hindi ko alam kung anong tawag doon sa bolt na yon, pero yun yung tinatanggal pagka mag-change oil ka. Maybe ang tawag yata doon kung naalala ko is drain plug, tama ba? So ayun, tinanggal ko na rin yung ano, dipstick, nilinisan ko muna bago natin tinanggal yung kabila, yung, yung tornilyo para dun sa, ah, oil filter. So habang tinatanggal ko yung oil filter, ah, medyo may isang bagay ako nalimutan. Nalimutan ko palang lagyan ng sahod sa ilalim, kaya pag hila ko ng takip, ayun, lumabas lahat ng langis. Nagkalat ako dun sa tapat ng aking shop. So, yari na naman ako nito kay misis. Ayan, after ko ngang buksan lahat ng kailangan buksan, eh, hahayaan naman natin ngayong tumagas or tumulo yung langis. At pagka naubos ng tumulo yung mga langis sa loob, ah, babalikan na lang natin siya mamaya. Siguro mga after three hours pwede na yan. Ah, hindi naman natin kailangang mailabas lahat ng langis kasi medyo wala tayong gamit. So sa usually kasi sa motorcycle parts, ah, meron silang blower kaya mabilis lang sila mag-change oil. Pero sa case natin, wala tayong gamit kaya hihintayin natin siyang lumabas lahat ng mga langis. So yung three hours okay na siguro yon. Babalikan na lang natin mamaya pagkatapos ng three hours.
At habang hinihintay ko ang tumulo yung langis ng motor, ayan, nakita ko yung alaga kong rabbit na nakawala. So sinubukan ko siyang hulihin pero ang ilap niya pala. Ang problema nito, hindi ko alam kung paano tawagin yung mga rabbit. Buti pang aso at pusa, madali lang silang tawagin. Pero pagdating sa rabbit, hindi ko alam kung paano sila tawagin kaya hindi siya lumalapit sa akin. Hanggang sa may naisip akong paraan na kunan siya ng talbos ng kamote kasi naisip ko paborito nila yung talbos ng kamote. Sinubukan ko siyang tawagin at sumilip naman siya doon sa ilalim ng mga bulaklak pero hindi talaga siya lumalapit. Parang natatakot siya sa akin or nahihiya, hindi ko alam. Pero ginawa ko lahat ng makakaya ko, tinawag ko kahit anong tawag lang, ginawa ko na. At ayun, lumabas naman siya pero hindi talaga siya lumapit sa akin. Yung akala kong lalapit na siya pero pumapasok siya ulit. Akala ko pa naman yung alaga kong rabbit, tropa ko na, pero nahihiya pa pala siya. Mas gusto niya pang tumambay dun sa loob kaysa kainin yung hawak kong kamote. Kaya medyo na-break yung heart ko hanggang sa uh, naisip ko na hayaan ko na lang muna siyang lumabas, at least makapagpasyal-pasyal muna siya. Maya-maya, eh, naisip ko na rin na balikan ko na yung aking uh, change oil na motor at least. Tatlong oras na rin naman yung nakakaraan at nakita nyo medyo malilim na dun sa unahan ng aking pinagagawan kanina. So sinimulan ko na ulit ilagay. So inuna ko yung oil filter. Ayan, ang bago-bago nating oil filter. Kaunting punas-punas din para lang masigurado natin na walang kasamang alikabok yung ating bagong oil filter. And then after nating punasan, pwede na natin siyang takpan at i-screw ulit para balik naman yung uh, kinuha nating drain plug kanina. So ganun din, kaunting punas-punas din muna at saka natin ibalik yung ating drain plug. So importante na masikipan mo siya na maayos para hindi siya prone na lumuwag at mahulog yung drain plug sa katagalan. After that, pwede na tayong magsalin ng langis. So yung binili ko nga palang langis dito is eight hundred milliliters lang. Kasi yun lang talaga yung designated na volume ng langis na kailangan ng ating motor. Pero may pagkakataon kasi na nagsasalin ako ng another twenty to fifty milliliters ng langis, lalo na pagka bago yung ating ano, oil filter, kasi yung oil filter ay sumisipsip siya ng langis. Kaya pagka eight hundred sakto lang yung ating sinalin, eh sisipsipin pa siya ng oil filter, kaya magiging konti na yung langis natin. Kaya mahalaga magsalin tayo kahit konti lang para sakto pa rin siyang eight hundred milliliters. And then after natin siyang isalinan, start na natin engine and yun na. So maraming salamat sa inyong panunood. Ako nga pala si GraphiMoto at ito ang aking kwento.